Hello mga palalabs! Another day, another ganap! At ang ganap natin for today's video mga palalab, may lakad tayo. Pupunta tayo ng Pampanga, San Fernando, Pampanga. At syempre ang ating driver, si Bro Bro, driver sweet lover. <laughs> Pupunta tayo ng Pampanga mga palalab kasi i-release na yung ano, yung ORCR, yung original ORCR ng ating sasakyan. Yes, mga palalabs, after 3 years makukuha na natin yung ano, ang tawag doon pa, ORCR ng ating sasakyan after 3 years ng paghuhulog, pagsisikap, pagpupunyagi, pagtitiis. <laughs> Natapos na rin tayo mga palalabs. Ayan, so pupunta tayo ng ano, ng Pampanga kasi doon daw i-release yung doon natin makukuha yung document sa San Fernando, Pampanga. Siguro lahat ng Toyota na nakapagtapos ng fully paid na ng kanilang sasakyan is doon kinukuha or sa Makati. So dapat sa Makati namin pupuntahan, kaya lang na forward na sa Pampanga. So ayun, magta-travel tayo dito ngayon sa Laguna from Pampanga. Samahan nyo kami! Malayo-layo yung biyahe natin mga palalab. Magpapagas muna tayo. At ayon nga kay Google, dahil first time natin pumunta doon, is mga nasa 2 hours ang ating biyahe from Laguna to Pampanga. Ayan. So north to south, ay south to north ang ating pupuntahan ngayon mga palalab. So magpapagas muna tayo at magpapa ano tayo ng ano, laman ng ating RFID. Well, nagabiyahe nga kami mga palalabs, di ba? Nakakamiss din talagang magbiyahe ng mahaba. Mahaba-haba at malayo-layo yung biyahe. So ito naman eh hindi naman talaga, kung di lang talaga ito importante eh hindi naman talaga namin sasadyain to. Siyempre kailangan natin kuhain yung ating ano, document. Ayan, so may kwento ko lang mga palalabs. Alam nyo ba, wala naman talaga sa ano namin na makakakuha kami ng sasakyan. Pero syempre binigay ni Lord. So ayan, dahil din sa pagsisikap at pagsisipag ni Palalab. Syempre kami dalawa nagsipag. <laughs> Marami rin kaming mga tiniis, mga tinipid, mga kinain na hindi, mga pagkain na masarap na hindi namin kinain para lang makapagbayad kami ng ano, monthly payment ditong sasakyan. Ma-share ko lang, pag kumuha kayo ng sasakyan mga palalab, sisiguraduhin nyo na syempre meron kayong monthly na panghulog. Ano ba ang purpose ng sasakyan nyo? Hindi ba sinasabi nila, ay maraming pera kasi nakasasakyan. Pero hindi nyo po, ano, in reality, napakagastos po magkaroon ng sasakyan sa totoo lang mga palalab. Dapat nyong i-consider yung ano, yung monthly payment nyo, yung toll gate, gas, kasi tuwing aalis mo talaga is talaga magpapagas ka. Alam naman di ka magpagas. <laughs> So, di ba, sa mahal din ng gasolina ngayon. At syempre kung meron namang ano, meron namang disadvantage, eh meron namang advantage.
Krudo yung diesel
Syempre, di ka na mahirapang mag-commute, di ka maiinitan, nakaupo ka pa aircon aircon. Eh di ba sa hirap mag-commute ngayon nowadays.
Kaya mas convenient din naman na nakasasakyan. Pero syempre, sino ba naman ang hindi nangangarap na magkaroon ng sasakyan, di ba mga palalabs? Ayan, so after 3 years nga ng ating pagsisikap, eh, makukuha na natin yung ating, ang tawag dyan, papel na nakapangalan na talaga sa amin yung aming sasakyan, ganun. So, super happy na rin kami kasi natapos na siya actually. Tapos na namin hulugan. So, thank you Lord. At nakatapos na rin po kami sa 3 years naming hulugan. At syempre, kung meron ka namang pang-cash, why not? I-cash mo, diba? So, syempre kami, wala na kaming pang-cash. That's why hulugan yung kinuha namin sa sasakyan. And after 22 years nga, mga palalab, ay andito na tayo ayon kay Google. Ay, ayan na nga, yung building na yan, yung tapat na building na yan. Ay, ayan na, dyan na, sa likod niyan, ang office ng Toyota. Ayan mga palalabs, nandito na kami sa Arias Place, San Fernando, Pampanga. So, naantay ko lang si Palalabs andyan. Nagpa-park pa. Pupuntahan dyan kami papasok. Dyan namin kukunin yung ano. Ha? Pasok na tayo.
So, bali ito po ang kailangan po. Kasi kung wala po si client dito po, ang
Tawag na si Palalabs. Oh,
Bali po process na kayo, sir.
No, iwan mo na.
If meron Innova, 2023 po. Pangalan niyo, sir. Certification, OR po, sorry. Certification of full payment.
Decided ko rin.
Tapos, release of chattel mortgage po. Pares na pong naka-notarize. Dito nyo rin po makikita yung RD sa Caloocan po. Oo, sir. Sa Registry of Deeds Po.
Registry of Deeds. Oo.
Yan, dalawa na yan, sir. Last po yung promissory note. Pangalan po ninyo, details. Tapos, ayan po, meron na siya dyan. May two step lang po kayo para
Yan, nakuha na namin. So, uwian time! Ngayon lang talaga yung pinunta namin dito mga palalab sa Pampanga. So, hindi pa rin pala nakapangalan sa kanya. Ang nakalagay pa rin pala doon is outnumbered. Ang gagawin pala is para mapangalan sa iyo yung OR. So, punta ka pa pala ng Registry of Deeds. Kung saan ka naka-address, doon mo pupuntahan. Ipapakancel mo yon. And then, after mo ipakancel sa Registry of Deeds, tsaka ka na pupunta ng LTO. Ganun pala yung process. So, akala namin, Jody Plaza na yung nakapangalan. Hindi pa rin pala. Ayun lang mga palalab. Salamat sa pagsama sa amin. See you again on my next